Kumusta po mga ka-adventure? Hanap buhay na naman tayo. Mataas pa yung buwan. Siguro lulubog yan. Mga nasa alauna y media na. Bali alas dose treinta y tres na ng madaling araw. Bali nagdala na tayo ng ano, ng pangsalok sa dilis. Sana mamaya dumara uli para makasalok tayo pampaksiw. So, dinala ko uli ito. Sana dumara uli para mabawasan natin ang pampaksiw. Dito lang uli ako magsisimula sa tapat namin. So bali si Utol nagsimula na siya. Papunta rin siguro si Utol ng Kabakungan. Pupunta ulit tayo sa dating spot natin, Kabakungan ulit tayo. So yun, abangan nyo lang po sa madadali namin. Sana makadami na kami para ayan, malapit na magkabilugan yung buwan. Wala na naman tayo hanap buhay kapag ka malaki na naman yung buwan. Okay lang sana kung kagaya dati na may napapana pa sa araw. Kaso wala nang napapana sa araw. Sunod-sunod na kasi yung ano, linaw. Ganito kasi kapag ka sunod-sunod na yung linaw nung araw pa, humihina yung ano, isda kapag katahimik na yung dagat. Depende na lang sa ibang lugar na madami pang isda. Pero dito sa amin, yan, kadalasan talaga kapag kasunod-sunod na yung linaw, humihina yung isda. Kaya sa araw, madalang na. Saktuhan lang sa pangulam yung mahuhuli sa araw. So yun, abang-abang lang po.
Binabado. Layo ng narating natin. Mahigit isang oras bago tayo nakatagpo ng unang isda natin. Alauna kuwarenta y tres na. Napakadalang talaga ng isda. Salamat, ang laki. Oh. Salamat. Nagpakita agad, laki. Kaso may kalaliman na. Dito na sa may buya. Salamat. Magagandang isda yung huli natin. Sana may mga kasama pa.
Wow!
Grabe na kasagos. Salamat. Salamat. Tawag namin sa ganitong uri ng danggit, bungdo. Lumalaki ito. Nung araw, nakakahuli kami nito ng isang kilo mahigit. Mga ganitong uri ng ano, danggit.
Ngayon, bihira na lang. Tsamba kung sa isang buwan makatagpo. Nung araw, madami yan. Lalo na kapag gaganitong may lumot. Salamat. Alas dos singkwenta na, bumalik na kami ni Otto dito sa may ano, Palarayan. Lumabas na kami. Wala nang makita doon sa kabakungan. Salamat. Limang piraso pa lang yung huli natin. Hindi pa nagpapakita yung dilis. Pati yung batog wala pa rin. Salamat. Salamat. Nakapana tayo na pamsa. Buti na lang maamo. Naabutan pa natin.
Thank you, Lord. Salamat. Nakachamba rin tayo. Okay. Huwag ka nang pumalag. Andito ko na sa bangka. Hawak na kita. Salamat. Ah. Thank you, Lord. Hindi ka makakawala dito sa sima ng pana ko. Ayan o. Hindi ka makakawala dito. Sa apat na pulgadang sima. Thank you, Lord. Binaluktot yung shop natin. Thank you. Kwarta, sigurado. Kwartang linaw to. Alas kwatro na. Andito na ako sa may tapat na daungan. Bali si Utol andun pa. Nagpaikot-ikot pa doon sa may boundary ng Kalarayan sa Kawayan. Salamat kahit na hindi tayo pinalad makahuli ng kulambutan ngayon. Nakahuli naman tayo ng mamsa. Salamat. At sa pagkakataong ito, nabidyohan na natin yung pagbara natin sa mamsa. Salamat. Bali nga pala yung pana na ginagamit ko pampan sa mga malalaki, kaya ng mamsa, ito. Yung tali nito rekta sa bangka, nakarekta sa bangka ito.
Yung lubid na tali ko nito, fifty meters yung haba. Yan, fifty metros. Ayan ito. Dito ko lang naka, dito lang nakatali. Ayan. Kaya pagpana ko, yung dala ko lang mataas kulata, yung isda, yan. Yung shot niya, dala-dala ng isda. Kasi nung araw, yung tali namin dito, dito binubutasan namin dito sa parte dito, binubutasan namin. Yan. Tapos ito, nakatali ito. Yan. Ganyan tali dyan, naka, yan, dito lang, naka, ganyan din dito, dito yung tali. May pangit. Kasi kapag ka mamsa, madalas yung mamsa kapag ka pinapana, inaano sa bato yung tali. Kaya yung iba nga dito sa amin, pagpana ng mamsa, inano sa bato, ini pinulupulupot yung tali. Pagka ano ng pana, kasi nga tum tumulupot sa bato, pagka sisid uli, wala na yung shot, nadala na ng isda. Yung kulata lang yung naiwan. Kaya mas binabuti namin, irerekta na lang yung tali sa shop. So yun naman yung sa bahay, tapos kilohin natin kung ilang kilo yung huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, dito na tayo. Kahit anim na piraso lang yung huli natin, sulit naman. Malaki naman yung mamsa natin, oh. Salamat. Nakapahabol pa tayo dun sa may barangay Ginarawayan. Ilang kilo kaya? Yun. four point seven. Ayos na. Kwartang lino na rin to mga ka-adventure. two hundred forty yung kilo. Bali ito, pagsama-samahin na lang natin ito. Malaki itong samaral, oh. Siguro nasa isang kilo at kalahati ito. one point four. Pagsama-samahin lang natin ito. Isa lang naman presyo nito. two hundred forty. Ayun. six point seven. Ayan yung ibebenta natin. Ito yung pang-ulam natin to. Na tayo bang ulam? Wala. Natakot yung ano. Natakot yung dilis sa dalang panalok natin. Pati yung batog. Nawala din. Hindi man lang tayo nakahuli na isa. Tapos ito, ito yung pang-ulam natin. Masarap to sa bawan. Ito yung tawag namin bungdo. Isang uri ito ng danggit. Ito lumalaki. Lumalaki ito. Nung araw, madami ito.
Nakakahuli kami nito ng, ng araw ng ano, may isang kilo isa dito. Yan, isang kilo yung pangulam natin. Salamat. Mayroon din tayong seven point six kilos lahat. Ayos na. Kwartalino na rin. Kahit wala tayong kulabutan, nakabawi naman tayo sa mamsa. So yun, ito na yung napagbintahan sa isda natin. Ayan, salamat at nakachamba na naman tayo ng mamsa. Ayan, kasama yung pangulam, yun may one, may seven point seven tayo. Yung pangulam natin na isang kilo. Yun. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next video po.